Red Lion. Ayan po. Ayan. Yan po, yung nakasaksi. Lapit lang yan dito sa inyo. Andyan lang po sila sa ano? Sa ano yan? Harangan, darangan. Harangan. Da. Okay, da. Okay, sunod. National Founder. National Grandmaster Founder Scorpio. Yun ito. Tama. Yung kanyang Madonna. Okay, Grandmaster Founder Taurus. Okay, yun po mga kasama. At sa lahat po ng kasama na nakasaksi po ngayon. Okay, Primal Chief, Global Supreme, Charter National Chairman ng M2GII, kasama po ang kanyang Madonna, Chairman Simon. Sunod. Primal Chief, Global Supreme, Charter National Chairman Bong Infantry ng Joint Coalition. Opo. Ano po? Okay. Okay, at sunod po, CGS Tupes ng GUC GEEII. Okay, nasaan si CGS Tupes? Ayan. Okay, yun po yung makakasaksi. Pero ano bang gusto nyo? Mahabang programa o maiksi lang?
Katamtaman lang.
Ha? Katamtaman lang. Okay, doon po sa mga makakasaksi, ang atin pong programa po ngayon at sa atin pong lahat na pinakilala ay ang pagbasbas at ang pinaka-importanteng kaarawan ng atin pong presidente dito po sa lugar po ng Angono. Napakilala ko na po lahat. Siguro kung may hindi po ako nakilala, pwede niyo pong ibulong sa inyong katabi at lumapit po sa akin at para po ma-recognize pa rin po natin. At dahil napakilala ko na, ako kilala niyo na?
Hindi.
Ha?